Hello, hello guys. Good morning! Ito, papasok naman ako sa trabaho at pink na pink itong bagong uniform ko. Tingnan niyo naman, ay nako. Tapos basa pa yung hair ko kasi hindi nga ako nagpa-straight-straight kasi basa pa nga. Ang hirap i-ano siya, ang hirap niyang i-straight kapag basa. So yan ang ginagawa ko, guys. Everyday nagma-mop talaga ako para maalis yung mga alikabok at saka yung pagkain ng mga bata. Alam niyo naman, pag may bata, may mga pagkain-pagkain dyan sa gilid-gilid. So sa lahat po ng nagtatanong kung ano po yung work ko, isa po akong nanny. Yun yung permanent work ko. At minsan is nag-part-time po ako kapag meron po akong off or pag-uwi ko ng bahay, 3 hours, 4 hours po yung pina-part-time ko para po makadagdag po sa aking ano, expenses, yung pambayad ng bahay. Sa lahat naman ng nagtatanong kung bakit ako naka-live out, ay tingnan niyo naman ang liit ng bahay ng amo ko, saan ako matutulog dyan. Tapos at saka gusto rin naman ako mag-stay dito, pero sabi ko pwede doon na lang ako kasi before ako nag-apply sa kanila is stay out na talaga ako. Kasi nga yung mga problema, basta mahaba-habang problema yon at bago ako nakapunta sa kanila. So yan yung ginagawa ko, guys, every day nililinis ko yan kasi alam niyo na pag may bata, kailangan malinis always. Tapos may nagtatanong din kung saan daw ako galing, ano po yung company ko. Dati po akong DH, guys, pero nagka-problema kami ng amo ko. So yun, pinabayad niya ako. Tapos ito, nakapunta ako sa labas. Maghingi lang kayo ng NOC kung nasa amo kayo, maghingi kayo ng NOC para makalipat kayo. Kung gusto niyo mag-freelance, kung gusto niyo sa company, yung mga cleaner is kailangan talaga yung NOC, guys. Maghingi kayo sa amo niyo, minsan pinababayad, minsan hindi pinababayad. Kung maganda yung ugali ng amo niyo. Kaso ako, sa case ko is nagbayad talaga ako. So yun nga, guys. Tapos may nagsabi naman kung bakit, saan daw yung partner ko, yung uyab-uyab ba, ganyan. Tapos sabi ko, huwag niyong iasa yung ano, buhay niyo sa lalaki, guys. Kailangan magtrabaho din kayo, magkayod din kayo kasi nakakahiya naman na hingi, hingi ng hingi. Sa nag-comment na yun is, hindi ko naman minamasama yung comment mo na hinahanap mo saan yung partner mo, yung uyab mo ba, ganyan. So sabi ko, hindi naman pwede na iasa ko yung sarili ko. Kailangan ko magtrabaho kasi may ano din ako, meron din akong mga magulang na Swiss, na ano, nautal na ako, guys. Binibigyan ng pera. Hindi ko talaga ma-pronounce yung ano, guys, no. Binibigyan ng pera yung mga kapatid ko, ganyan, yung suportahan ko, yung mga binibigyan ko sila ng pang-business nila, ganyan, or pang-farm nila. So, hindi ko naman pwede yun iasa doon sa ano, kay Habibi, char. Hindi ko naman pwede iasa yun. Kung magbigay siya, magbigay siya, ganyan. Hindi naman ako naghihingi sa kanya kasi baka sabihin pa niya, "Ay, pera lang abo ng taong to sa akin." So, hindi po ako ganon. Kaya nga nagtatrabaho ako, double-double yung trabaho ko kasi gusto ko is independent woman talaga ako, guys, no? 'Di ba? Kapag independent woman is kahit iwan ka, at least alam mo sa sarili mo na may trabaho at may pera ka. Ganyan. So, wala akong save, no? Thank you!